Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata siyam na raan at siyamnapu't anim hanggang isang libo. Kabanata siyam na raan at siyamnapu't anim. Ang pangungusap na ito ay nagpatakot sa lahat ng naruroon. Isang sweldo na dalawang milyon sa isang taon. Paano ito naiiba sa pagnanakaw sa isang bangko? At saka, may ganitong kakayahan ba talaga si Charlie? Maaari bang maging dalawang milyon ang taunang sweldo ni Zhao Hao sa isang tawag? Sa sandaling ito, ngumiti ang kabilang partido sa telepono at sinabing, ginawa ni Chairman Tailei ang desisyong ito. Dahil ginawa niya ang desisyong ito, dapat may mga dahilan. Naniniwala ako na hindi mataas ang presyo sa pananaw ni Chairman. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ng kabilang partido, Mister Zhao Hao, pagkatapos ay magkita-kita tayo sa susunod na linggo. Ito ang aking mobile phone. Kung pupunta ka para mag-report, tawagan mo lang ako. Nang maglaon, ibinaba ng tao ang telepono para sa kaginhawahan. Kinuha ni Zhao Hao ang telepono. Ang kanyang buong utak ay ganap na naka-short circuit. Si Ronel ay puno ng inggit, selos at puot sa oras na ito at sinabi, Zhao Hao, bibigyan ka ba talaga ng kumpanya mo ng dalawang milyon taunang sweldo? Si Zhao Hao ay bumalik sa kanyang katinuan at tumango ng walang laman at sinabi, ang tumawag ay ang direktor ng tauhan. Sinabi niya talaga. Sobrang inggit at nabaliw si Ronel sa kanyang puso. Hindi niya talaga inaasahan na si Charlie ay tulad ng isang abot-langit na enerhiya. Kung alam niyang mayroon siyang ganoong kakayahan, bakit niya ginawang lumuhod at dilaan si Jiang Ning? Lumuhod siya at diretsyong dilaan si Charlie. Sa oras na ito, lumuluha na si Zhao Hao. Tumingin siya kay Charlie na may pulang mata at nabulunan. Charlie, sobra-sobra na ang ginawa mo para sa akin. Paano ako magiging assistant ni Chairman Tailei? Walang pakialam na ngumiti si Charlie. Tinapik siya sa balikat at seryosong sinabi. Basta, dahil kapatid ka ni Charlie, kayang-kaya kong mag-ayos ng assistant position para sa'yo. Si Zhao Hao ay labis na naantig sa kanyang puso, ngunit siya ay medyo hindi pa rin kumpiyansa at sinabi, Charlie, alam kong tinuring mo akong kapatid noon pa man, pero sa totoo lang, alam ko na wala akong kakayahan.
Hindi ako nagkakahalaga ng dalawang milyon sa isang taon, nakangiting sabi ni Charlie. Whether it's worth it, it's not your decision, dahil ikaw ay aking kapatid. Ang taunang sweldo na dalawang milyon ay ang iyong panimulang presyo. With that said, Charlie must say seriously, kaya susundin mo si Tyler ng matatag sa hinaharap, at ipakita sa mga tao na tumitingin sa iyo upang makita. Ipaalam sa kanila na ikaw ngayon ay hindi na katulad ng dati. Napaiyak si Zhao Hao nang marinig niya ito. Mula nang umalis ang dalawa sa ampunan, minamaliit na siya, dahil bata pa siya at walang ama o ina. Kahit magtrabaho siya sa construction site, mabubuli siya ng ibang manggagawa. Sa loob ng maraming taon sa Haicheng, minamaliit din siya ng iba. Kahit ang kanyang kasintahan ay iniwan siya dahil hindi niya gusto ang kanyang sarili. Kaya't ang mga salita ni Charlie ay nagpasiklab ng pagpapahalaga sa sarili at dugo sa kanyang puso. Kaya't agad niyang ikinulong ang kanyang mga kamao sa kanyang mga kamay, at buong pagpapasalamat na sinabi, "Mabuting kapatid, hindi ko sinasabing salamat sa iyong kabaitan. Mula ngayon, ang buhay ni Zhao Hao ay sayo." Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay at nakangiting sinabi, "Ano ang gusto kong gawin sa buhay mo? Ikaw ay mabubuhay ng maayos sa hinaharap, mamuhay ng maayos, at mamuhay ng iyong pagkatao at gagaan ang loob ko." Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Charlie, "Nga pala, isa lang ang hiling ko sa'yo." Nagmamadaling sinabi ni Zhao Hao, "Sabihin mo, anuman ang kahilingan mo, tiyak na gagawin ko ito." Seryosong sinabi ni Charlie, pagkatapos maging assistant ni Tyler, kung ang dating kasintahan at ang kanyang ina ay bumalik upang makiusap sa iyo, hindi ka dapat pumayag. Kahit na mahal mo siya, hindi ka dapat pumayag, dahil simula ngayon, ikaw ay kuya ni Charlie, siya ay hindi karapat-dapat sa iyo. Kabanata siyam na raan at siyamnapu't pito. Sa sandaling ito, napagtanto ni Zhao Hao mula sa determinadong ekspresyon ni Charlie, na ang kanyang buhay ay sumailalim sa mga pagbabago sa lupa. Hindi na siya ang mabahong isda na minamaliit ng lahat, hindi nakapag-aral, at walang ama o ina. Siya na ngayon ang kapatid ni Charlie at assistant ng chairman ng Tailei Group, at ang taunang sweldo ay kasing taas ng dalawang milyon. Kung alam ng ex-girlfriend niya na ganoon ang trabaho niya, malamang luluhod siya at ang kanyang ina sa harap niya. Magmamakaawa na bumalik. Gayunpaman, tama si Charlie, dahil simula ngayon, hindi na karapat-dapat sa kanya ang pamilyang ito.
Hindi dahil si Zhao Hao mismo ay napakalutang, ngunit alam niya na maaari niyang makuha ang magandang kapalaran dahil sa kanyang kapatid na si Charlie. Hindi lamang siya ay magpasalamat sa kanya, ngunit, para hindi niya ito mapahiya. Sa sandaling ito, ang mga tao sa hapagkainan ay tumingin kay Charlie na parang isang Diyos. Nag-donate siya ng isang milyon sa orphanage sa isang tawag sa telepono. At pati na rin ang kanyang kaibigan ay nagbigay ng isang milyon para sa kanyang mukha. Tinawagan niya talaga si Tyley, ang pinakamayamang tao sa Haicheng, at nalutas din ang problema ni Zhao Hao sa trabaho, na may taunang sweldo na dalawang milyon. Ang enerhiya na ito ay lumampas sa imahinasyon ng mga tao. Gayunpaman, si Claire ay hindi nakaramdam ng kakaiba. Alam niyang ang feng shui ni Charlie ang mayaman, kaya hindi nakakagulat na makilala niya si Tyley. Ngunit hindi ito alam ng ibang tao. Marami na sa kanila ang nagsimula ng ilipat ang kanilang isip, at kinuha nila ang kanilang mga baso ng alak at tumingin kay Charlie. Habang naghahanda na e-toast si Charlie, umaasa rin silang makalapit kay Charlie, at pagkatapos ay tingnan kung makakapag-ayos din siya ng mas magandang trabaho para sa kanila. Ngunit sa sandaling ito na maraming tao ang nakapulot na ng kanilang mga baso ng alak, si Claire ay biglang nakatanggap ng tawag. Ang tawag ay mula kay Elaine, ang biyenan ni Charlie. Sa sandaling nakonekta ang tawag, sumigaw si Elaine sa kabilang dulo ng telepono. Mahal kong anak, umuwi ka kaagad. Hihiwalayan ako ng papa mo. Hindi ako mabubuhay kung hindi ka uuwi. Maghintay ka lang para kunin ang katawan ko. Nagpanik agad si Claire. Hindi niya inaasahan na natagpuan na lang niya ang kanyang likod at nagsimula na namang magkagulo ang bahay. Kaya dali-dali niyang sinabi kay Charlie sa tabi niya. Mukhang nag-aaway ang ating mga magulang sa bahay, umuwi na tayo agad. Nang marinig ito ni Charlie ay agad siyang tumango kaya kinuha niya ang wine glass at sinabi sa lahat. Tita Lena, mga kaibigan, sorry talaga ngayon, may urgent na nangyari sa bahay, payagan niyo kami, babalik kami pag may time. Nagmamadaling sinabi ni Tita Lena, umuwi na kayong dalawa para magnegosyo, huwag kayong mag-antala dahil sa amin. Ngunit ang mga nais pa ring kumita mula sa kanya ay nabigo ng ilang sandali, at ang ilan ay nagsabi, Brother Charlie, wala pa akong oras para mag-toast sa iyo, uminom ka muna ng dalawang baso bago umalis. Bahagyang sinabi ni Charlie, huwag mong inumin ito, sa susunod, kailangan ko nang umalis ngayon. Pagkatapos magsalita, itinaas niya ang baso ng alak sa kanyang kamay at seryosong sinabi, ginawa ko na ito na ang isang baso ng alak.
Pagkababa ng boses, ininom niya ang lahat ng alak sa baso at hinawakan ang kamay ni Claire at umalis. Dahil nakainom si Charlie, si Claire ang responsable sa pagmamaneho. On the way back, she said anxiously, tingin ko tinutukso na naman ang tatay ko sa tita na yon, kaya gusto niyang hiwalayan ang mama ko. Nag-aalala talaga ako dito, matutulungan mo akong mag-isip ng paraan para tingnan kung paano magbago ang isip ng tatay ko. Sinabi ni Charlie, ano ang masasabi mo tungkol sa ganitong uri ng bagay? Kung wala talagang pagmamahal si Dad para kay nanay, at pilit na pinagsama sila para hindi paghiwalayin, magiging pagpapahirap para sa kanilang dalawa ito. Bumuntong hininga si Claire at nagtanong, kung gayon ang ibig mong gawin sa kanila, ay panandali ang sakit kaysa pangmatagalang sakit? Kabanata siyam na raan at siyam napu't walo. Ngumiti si Charlie at sinabing, anong klaseng tao si nanay? Hindi mo ba alam? Gagawa siya ng panandaliang sakit mula sa panganganak, at panandaliang sakit na dulot ng kanyang paglaki. Kahit na gusto siyang hiwalayan ni Dad, natatakot ako na hindi ganoon kadali. Natigilan bigla si Claire, puno ng kaliwanagan ang kanyang puso. Sa ugali ng kanyang ina, kahit gustong makipaghiwalay ng kanyang ama, mahirap para makuha ang gusto niya. Sa pag-iisip nito, bigla rin niyang napagtanto na ang bagay na naghahanap ng kamatayan ng kanyang ina, ay malamang na umaarte pa. Kaya gumaan din ang loob niya. Sa sandaling dumating ang B M W sa villa, narinig nila si Elaine na nagmumura sa kalye. Jacob, ikaw ay nalulungkot na bastard. Labis akong nagdusa para sa iyo at nagdusa ng marami, kaya kailangan mo pa akong hiwalayan. Bumaba sina Charlie at Claire sa sasakyan. At pagkapasok nila sa pinto, nakita nilang nakatayo si Elaine sa sala, walang kahihiyang nagmumura. Dahil wala pa rin ang dalawang ngipin ni Elaine sa harapan. Tumulo ang kanyang laway habang nagsasalita. Kailan siya natuwa, hindi lang ito naglabas ng hangin, kundi patuloy rin ang pagdura. Sinadya ni Jacob ang layo na mahigit limang metro mula sa kanya sa oras na ito, at galit na sinabi, huwag mong sabihin sa akin ang mga walang kwentang bagay, lagot ka sa akin ngayon. Walang ibang pagpipilian maliban sa diborsyo. Sumigaw si Elaine, bagay sa aso, nananaginip ka lang, sinasabi ko sa'yo, patayin mo muna ako, hindi ako makipaghiwalay sa'yo. Galit na sinabi ni Jacob, maghintay ka, pupunta ako sa korte para magdemanda bukas. Galit na sumigaw si Elaine, you fucking bluff me. Sa tingin mo ba sa'yo ang korte? Pwede bang makipag-divorce kung pupunta ka sa korte?
Sinasabi ko sa'yo, upang pigilan ka sa paggawa nito, nagtanong ako tungkol dito. Maraming taon na ang nakalipas. Basta hindi ako sang-ayon sa divorce sa korte, hindi masentensyahan ng hiwalayan ng walang dahilan. Galit na sinabi ni Jacob, wala na akong relasyon sa iyo. Isang kasal na walang emosyonal na batayan ay hahatulan ng batas. Matagumpay na sinabi ni Elaine, paano kung walang emosyonal na pundasyon? Sinasabi ko sa iyo, may mga regulasyon ang mga nauugnay na batas. Kahit na walang emosyonal na pundasyon, dapat kang makipaghiwalay sa loob ng dalawang taon bago ka masentensyahan ng diborsyo. Natigilan si Jacob, at agad na tinapakan ang kanyang puso at sinabi, pagkatapos ay hihiwalay ako sa iyo ngayon. At pagbibilang mula ngayon, dalawang taon mamaya, kung hindi ka aalis, kailangan mo ring umalis. Kinagat ni Elaine ang kanyang mga labi at sinabing, gusto mong makipaghiwalay sa akin, di ba? Sinasabi ko sa iyo, dalawang tao ay nakatira sa isang bahay at natutulog sa magkahiwalay na silid. Hindi ito paghihiwalay. Kung gusto mong maghiwalay tayo, makakalabas ka sa Thompson Villa, tumira sa isang bahay. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Elaine, maaari kang bumalik sa lumang bahay ng mag-isa. Umalis ka na. Kinagat ni Jacob ang kanyang mga ngipin. Basta kaya kitang tanggalin bilang isang bitch, kahit na matulog ka sa butas ng tulay sa loob ng dalawang taon, payag ako. Ikinaway ni Elaine ang kanyang kamay. Kung gayon, lumabas ka kaagad, lumabas ka na ngayon, lumabas ka sa kung saan. Pagkatapos magsalita, nagbanta si Elaine. Wala na ang paa mo sa harap, at tinadtad ang paa ko sa likod ng mga muebles, na iniwan ng iyong ama at nagsunog ng kahoy. Ikaw, nanginginig sa galit si Jacob, ano ang pagkakaiba ng diskarte mo sa isang hayop? Humihingal si Elaine, masyado kang nagmamalasakit, ayaw mo bang umalis? Bilisan mo, umalis ka na. Biglang napatulala si Jacob, gusto na niyang makipaghiwalay kay Elaine, ngunit talagang nagdadalawang isip siyang umalis sa Thompson Villa. Ang malaking villa na ito na may elevator ay sobrang cool na tirahan. Pagkatapos manirahan dito, tingnan ang maliit na bahay dati, walang pinagkaiba sa manukan. Pero ngayong ilang araw na lang siyang tumira dito, kung hahayaan niya ang sarili niyang lumipat, siya ay medyo nagdadalawang isip. Pinanood ni Claire ang dalawa na nag-uusap. Walang humpay na nagtatalo, at walang magawang sinabi. Tay, nanay, hindi naging maganda ang araw mo, bakit ka na naman nanggugulo? Sabi ni Elaine, gusto kong mamuhay ng maayos.
Pero ayaw ng tatay mo. Sinabi ni Jacob, wala akong kinalaman sa'yo, hindi na ako makakasama. Alam na alam ni Charlie sa kanyang puso na gustong manatili at lumipad ni Jacob kasama si Mei Ching. Ngunit ang naisip niya ay napakaganda. Wala ba siyang mapilit na mga numero sa kanyang puso dahil sa kanyang asawa? Kabanata siyam na raan at siyam na put siyam. Nang makitang masyadong mapagpasya si Jacob, galit na sinabi ni Elaine. Okay, you can't live with me, right? Pagkatapos ay maaari kang mabuhay nang wala ako sa loob ng dalawang taon. At pagkatapos ay pumunta sa korte para magdemanda ng diborsyo. Habang sinasabi niya, bumuntong hininga si Elaine at sinabing, ngunit Jacob, masasabi ko sa iyo ng maaga na ako ay isang napakaingat na tao. Kung hihiwalayan mo ako, ipaalam sa akin na mas mahusay ka kaysa akin at mas komportable kaysa akin. At baka hindi ako komportable, alam mo kung ano ang gagawin ko, kapag hindi ako komportable, mas alam mo kaysa iba, at tiyak na ipaparamdam ko sa iyo na mas hindi komportable kaysa akin, upang ang aking puso ay maging balanse. Sa madaling salita, kung maglakas loob kang makahanap ng isang maliit na vixen sa labas, at mamuhay ng lihim sa oras na yon, pagkatapos ay dapat kong lituhin ang iyong mabubuting bagay, at pagkatapos ay pagmumultuhan kita araw-araw. Ako ang iyong multo. Ako ang iyong anino. Hinding-hindi mo ako maaalis. Nang marinig ito ni Jacob, natakot ang kanyang kaluluwa. Ayon sa mga salita ni Elaine, kahit na nagdadala siya sa kanya ng dalawang taon, at sa wakas ay maaaring matunaw ang kasal, hindi niya siya pababayaan. Kung kasama niya si Mei Ching sa oras na yon, kapag nalaman ito ni Elaine, hindi pa ba siya mababaliw? Wala pa rin siyang alam tungkol kay Mei Ching. Araw-araw niya itong susuyuin bilang sarili niyang multo. Sa oras na yon, kung alam niya ang tungkol kay Mei Ching, o kahit alam niyang kasama niya si Mei Ching, kung gayon, pwede ba siyang putulin ng kutsilyo hanggang mamatay? At saka, hindi lang imposibleng pakawalan siya nito, imposible rin naman na bitawan niya si Mei Ching. Pagkatapos ng lahat, palagi niyang itinuturing si Mei Ching bilang ang kanyang pinakamasamang kaaway sa loob ng mga dekada. Dahil sa kanyang estilo ng pag-arte bilang numero unong vixen sa Ores Hill, paano na kaya si Mei Ching na kanyang kalaban? Sa oras na yon, baka masaktan siya at masaktan si Mei Ching, at magiging gulo ito pagkatapos. Sa pag-iisip nito, halos mapaiyak si Jacob sa pag-aalala. Desperado niyang tinanong ang kanyang sarili sa kanyang puso.
Hindi ba ako makakasama ni Mei Ching sa aking buhay? Hindi ko kayang mahanap ang sarili kong kaligayahan. Kakailanganin ko bang mamuhay na may ganoong bitch sa buhay na ito? Sa pag-iisip nito, nagkaroon siya ng pusong mamatay. Si Elaine ay mukhang nanalo at matagumpay na sinabi, sinasabi ko sa'yo Jacob, hindi mo makukuha na tanggalin ako sa iyong buhay maliban kung ako ay mamatay. Pero kahit nauna pa akong mamatay, kukunin pa rin kita hanggang kamatayan. Kung sumama ka sa akin, hinding-hindi ka maiiwang mag-isa sa mundong ito. Nanginginig si Jacob sa galit, halos hindi na makatayo, siya ay umungal sa matinding galit. Elaine, ikaw, ikaw, ang mabahong babae, isa kang halimaw, paanong magkakaroon ng bastos na tao na katulad mo sa mundo? Ano, napataas ang kilay ni Elaine. Ano ang mali sa isang tulad ko? Ang isang tulad ko ay nagpakasal pa rin sa iyo at nagkaroon ng anak. Sa tingin mo ba, ako ay pwedeng itapon kung kailan mo gusto? Galit na galit si Jacob, kaya napaiyak si Elaine, at sinabi sa isang nabulunan na boses, ang huling bagay na pinagsisihan ko sa buhay ay ang pakasalan ka. Kung alam kong napakakulit mo, kahit maglagay ka pa ng kutsilyo sa leeg ko, hindi ako magpapakasal sa iyo. Umalis ka. Biglang ngumiti si Elaine. Nako, anong kinalaman ng pagsisisi mo sa pagpakasal sa akin kung ako ay isang baliw? Sa tingin mo ba hindi ko alam kung bakit mo pinagsisihan ang lumang bagay na ito? Hindi ka ba nagsisisi na hindi mo nakasama si Mei Ching? Huwag kang magsisi na hindi ka nakabalik kay Mei Ching sa oras. Ikaw mismo ang kumain ng mangkok, tumingin sa kawali, at nang hinayang ngayong sinabi mo yon dahil naging baliw ako. Sa harap ng babae, hinawakan mo ang sarili mong konsensya at sinabing, walang hiya ka ba? Ikaw, nalagutan ng hininga si Jacob. Ang mga tao na tulad ni Elaine ay may ganitong kakayahan. Tumpak niyang mahahanap ang pinakamasakit na wika sa anumang pagkakataon, at ilunsad ang pinakabrutal na pag-atake. Napagtanto ni Jacob sa oras na ito, na hindi siya ang kalaban ng shrew na ito. Iniisip na ang kanyang buhay ay napakalungkot at tila walang araw sa kinabukasan. Nahulog siya sa lupa na parang bata at nagsimulang umiyak. Hindi tulad ng paraan ng pag-iyak ni Elaine. Ang pag-iyak ni Jacob ay talagang malungkot para sa nakikinig at luha para sa nakikinig. Kabanata isang libo. Makikita kung gaano siya kadesperado sa mga sandaling ito. Nang makita ito ni Elaine, mas naging halata ang fustora ng nagwagi, at sinabi niya na mapanlait.
Jacob, ikaw ay isang damn old master, ikaw ay isang mapanlinlang na tao, sumama ka sa akin. Bakit sa harap ng isang babae, gusto mong manalo ng simpatsya? Gusto mo bang sabihin ko sa iyo ang tungkol sa iyong pag-iibigan sa harap ng anak na babae? Pagkatapos noon, bago pa makasagot si Jacob, nginitian niya ito at sinabing, Ikaw si Jacob, sikat na tao sa paaralan noon. Ang bagay sa pagitan mo at ni Mei Ching ay alam din sa buong school, pero ang isang katulad mo, halatang may girlfriend. Nanggugulo pa na may mga bulaklak at mga damo sa labas. Inatake ako at sinira ang aking kainusentehan. Ngayon ikaw ay nasayang ang kalahati ng buhay ko, at pinag-uusapan ang paghihiwalay sa akin. Napakaraming scumbag sa loob ng mundo, ngunit sino ang makakatalo sa iyo? Naramdaman na lamang ni Jacob na marahas na tinamaan ng tren ang kanyang puso. Sa sandaling ito, napagtanto niya na maaaring hindi niya kayang talunin ang babaeng ito sa kanyang buhay. Sa kanya, imposibleng makahanap ng tunay na kaligayahan sa buhay na ito. Dahil dito, nagbago siya mula sa pagbulong tungo sa pag-ungol. Nanlumo rin si Claire sa sitwasyong nasa harapan niya. Bigla niyang napagtanto na hindi niya nais na maghiwalay ang kanyang mga magulang noon. Ngunit ang resulta ay hindi ang hiwalayan nilang dalawa kundi ang walang katapusang awayan tulad ngayon. Sa ganitong paraan, wala sa kanila ang magiging masaya. Kung ang buhay ay ganito sa hinaharap, kahit na siya ay hindi nakakaramdam ng anumang liwanag. Sa oras na ito, bigla siyang nakatanggap ng WeChat message ni Elsa, na ang nakasulat ay, Claire, pumunta ka sa Thompson. Bago pa ako nakapasok ay narinig ko na ang pagtatalo ni Tito at Tita. Ang awayan ay tila medyo mabangis. Gusto mo bang umuwi at tingnan? Nagmamadaling sinabi ni Claire, nakauwi na ako. Muling sinabi ni Elsa, mabuti naman. Oo nga pala, mas mabuting manatili ako sa hotel sa mga araw na ito. Kung hindi ay sobrang nakakahiya. Labis din ang pagsisisi ni Claire. Sa una, ito ay upang hayaan ng isang mabuting kaibigan na tumira sa kanyang sariling tahanan, upang hindi siya manatili sa hotel. Pero sinong mag-aakala na noong bagong lipat siya rito ay gagawin na ng kanyang ama na aliwin ang kanyang unang pag-ibig sa bahay. Kagagaling lang niya sa first love niya, nawala na naman ang nanay niya. Ngayon, sa wakas ay natagpuan na ni nanay ang kanyang sarili. At silang dalawa ay nagsimulang mag-away kung kailan sila nakauwi. Kung magbabago sila sa kanya, natatakot akong magtago sila sa malayo. Sa pag-iisip nito, kinailangan niyang bumuntong hininga at magpadala ng message kay Elsa.
I'm sorry Elsa, pwede kang bumalik kapag natapos na ang mga gawain sa pamilya. Nagmamadaling sinabi ni Elsa, hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa akin ngayon, at alagaan ang mga usapin ng pamilya. Kung tutuusin, noon pa man ay naiinggit si Elsa kay Claire. Tutal makakahanap naman siya ng magandang lalaki na katulad ni Charlie. Ngunit ngayon, bigla siyang hindi nainggit. Kakaiba talaga ang pamilya niya. Kung hahayaan mong mamuhay sa ganoong atmosphere ng pamilya, natatakot ako na ito ay bumagsak na ng matagal. Sa pagkakataong ito, umiiyak na si Jacob at bumalik sa kwarto. Nakita ni Elaine na siya ay nakatakas, at nawala ng interes sa patuloy na pag-uugali. Tagumpay niyang sinabi, "Oo, ako ay maliligo sa malaking bathtub. Matutulog ako sa Thompson Villa, ha ha ha." Nang makitang bumalik na ang mga magulang sa kani-kanilang silid, bigong sinabi ni Claire kay Charlie, "Pagod na pagod ako, at ang sakit ng ulo ko hanggang mamatay. Papasok na rin ako sa kwarto para maligo, kung hindi ay babagsak talaga ako." Naisip ni Charlie na ma-promote siya sa isang antas ngayong gabi, at nagmamadaling sinundan ng smiley face si Claire.